Kita sa kuha ng CCTV kung paano dahan-dahang kinuha ng lalaking ito ang isang LPG sa loob ng isang bahay sa Tondo, Maynila. Ang lalaking yan, siya mismo ang nagkabit ng CCTV.
Dahan-dahan lang siya eh, tapos nakatagilid. Yung parang ayaw niya magpakita sa camera. Pero kilalang kilala kasi namin siya eh. Kasi tagalugar lang din namin. Siya rin yung nagkabit nun ng CCTV namin, pati sa loob.
Ayon sa biktima, nasanay na sila na hindi nagla-lock ng gate ng bahay.
Kasi open lang yun eh. Yung gate namin open lang yun kasi may kapitbahay kami.
Ayon naman sa barangay, ang suspect ang laging tinatawag kapag may mga sira sa mga bahay. Ilang beses na rin daw itong inirereklamo.
Isang araw din po, dalawang sunod nangyari, ginawa niya. Galing siyang dinalupihan, may binitbit na naman siyang alak. Siguro nalaman niya kanina, pinapahanap na po siya sa amin ng chairman. Nagtago na, hindi na nagpakita itong maghapon na to.
Kamakailan lamang ay nai-report ang suspect matapos naman tangayin ang mga alak sa isang tindahan sa kalapit na barangay. Nasa drugs watchlist din daw ng barangay ang lalaki. Patuloy pang tinutugis ng mga otoridad ang suspect.
8 a.m., tumawid siya doon sa kabilang barangay namin. Tapos since then, hindi na namin siya nakita.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.